Yan, magandang umaga po mga idol. Ito naman po tayo, gawa tayo ng bushing ng strut bar. Apat na piraso mga idol ang gagawin natin. Ito, dalawa na to. Ito idol yung gagawin natin. Oh. Apat na piraso. Ito mga idol. At tuturnoyin natin ito mga idol. Tapos ito idol, putulin natin tsaka turno. Kuha natin ang sukat. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawa suporta sa aking video. Ito lang idol. Walang katapusang pasalamat mga idol. Sana po mga idol eh, hindi kayo magsawa manood dahil araw-araw ito lang content natin mga idol. Puro lang hiwa ng gulong. Bagay idol, makikita nyo iba't iba't klaseng sasakyan, mga bushing ang inyong makikita. Nagtatanong nga po pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sapang Palay proper, Sitio Hulo po. PM na lang po ang interesado sa aking gawa mga idol. Tapos ito mga idol, butasan na natin diretso. Kaya nga pala idol eh, nakagawa na tayo ng rubber damper. Isa lang may-ari nito mga idol eh, si boss. Ayan. At yan naman idol yung pinalitan natin rubber damper, yung motor ni boss. Isa lang may-ari nito. Saka itong strut bar kung tawagin sa ano pala to, L3.
Taga Caloocan pa si boss. 8-1. Medyo masikip siya mga idol. Bawasan pa natin ng kunti mga idol. Saka natin tornuhin ito mga idol. Mga idol, tornuhin na natin. Okay. Siya mga idol. Isa pa. Ito mga idol, dalawa, pangalawa. Ay, hasa muna tayo mga idol. Mapurol na. Mga idol. Ito lang dalawa idol, ipakita ko pag torno kasi parehas lang naman mga idol para hindi humaba yung oras natin.
Mga idol. Lagyan natin ng tubo mga idol dahil maluwag yung pinakabutas dito. Yan, ito na mga idol yung apat na piraso, pero gagawa tayo mga dalawa lang ibibidyohan ko mga idol. Kasi lagyan pa natin yan. Sira-sira mga idol. Tapos kapalan natin yung gawa natin mga idol para talagang pag hinigpitan siya, ipit na ipit, hindi siya gagalaw. Kaya mga idol, at pantayin ko muna. Idol, hindi pantay yung turno ko. Papagawa ko ngayon idol. Hindi na pantay ang kain. Idol, ito ang laki nung pinaka ano pa natin mga idol. Ito na mga idol. At lagyan din natin to ng ano, pinaka tawag ito tungkil sa gitna. Kasi nga malaki na yung butas ng kabitan. Kinain na raw. Tandaan natin mga idol, baka masama yung ano, yung lock. Ayan. Ayan yung pinaka ano niya mga idol. Ayan, lagyan natin. So, yung matigas lang. Tanggalan natin ang kanto.
Kumbaga ganito idol, mag-asawa to siya. Nakasaklob. Ito na mga idol, pantayin lang natin to. Pagpasensyahan nyo na idol ang ating video at medyo maingay. Customer yung ating kapitbahay. Nagkukwentuhan eh. Kala mo malayo eh, nagsisigawan mga idol. Yan. Ito na idol, pangalawa. Tandaan nila natin ito mga idol at medyo mapusisya din gawin. Mga idol. Dandahan lang talaga mga idol para hindi tumagas dun sa ano, pinaka ano natin, ungpit. Konting pantay pa mga idol. Yan, pinantay lang natin. Yan, at malapit na tayo idol matapos. Ito lang ang kuhaan natin video yung dalawa. Para hindi na humaba yung ating video. Parehas lang naman idol ang ating gagawin. Hasa muna tayo mga idol. At hindi pa tayo nakalmusal mga idol. Para makita nyo lang idol ating finished product.
Pasensya nyo na idol talaga ating video kasi maingay. May nagtatahol na aso, sasakyan, tabing kalsada lang kasi tayo mga idol. Ayan siya mga idol at konting finish pa. Ito na mga idol. Tanggalan ko lang ito. Tanggalan natin to. Yan. Ito na mga idol ang ating finished product. Yan. Yan idol, at kumbaga tawagin idol yung mag-asawa to. At ganyan siya mga idol. Strap bar kung tawagin to idol sa L3. Yan ang ating finished product mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang aking video, paki-subscribe naman po mga idol sa ating munting YouTube channel at paki-share na rin. Ayan sa mga idol, at maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat. God bless you po. At bye-bye mga idol.